So, hello guys. Sunday morning na malengke na naman kami sa aming weekly budget. Ayan, ngayon steak yung anuhin namin. Minarinate na yan ng lemon at saka toyo at saka kung ano-ano pa dyan. Paminta, asin, konti at saka seasoning, ganyan. Tapos, nanguha kami sa bakuran namin ng lime. Yan, nilagyan ko para pampabango din siya. So, ayan. At, ay, ito pala guys ay ano, beef steak at saka ito yung nakikita ko sa mga nagluluto sa ibang bansa, yan. <laughs> Masubukan. Tapos, ipa-fry ko na lang yan ng butter tapos lalagyan ng toppings na broccoli. Hindi ako nakabili ng carrots eh. Tapos, ayan, ito yung aming yan, budget for one week. Yan, ito ngayon magsasabaw kami. Ito iihawin namin itong isa. Tapos ito din. Itong tatlo isasabaw. Tapos ito ipiprito namin fresh na fresh. Yan o. Maliwanag. Ayan. Tapos at saka itong liempo para, ay, bila, pang fry na din. Sorry naman po. Pang fry at saka imamarinate din ito. Lulutuin kasi ito lahat eh dahil wala kaming ref dito. Dahil hindi pa nagkagawa ng para sa, mayroon kaming cooler dito na 110. 110 yun di? Na pwede din siya 220, 2 volts? 12 volts na cooler. Kaso nga lang, hindi pa nagawa ng inverter ng asawa ko. Kaya yan, ito din para din sa mga aso. Kasama kasi sa konsumo namin ang mga doggy. Tatlo lang naman kaming kakain nito. Good for one week. Marami pa ding matitira nito. Ayan. So, ayan guys. Maraming salamat. Yan yung aming weekly routine every Sunday. Yan yung ginagawa namin na mamalengke na good for one week dito sa aming kubo. Kasi malayo ang palengke. Maganda nga sana kung may ref. Sige, bye-bye guys. Maraming maraming salamat. Magluluto pa ako. Bye.